Ito nga pala guys yung isa sa mga pasyente ko ngayon for today's video, bumubulwak-bulwak pa. Samahan na rin natin ang merienda dito sa barko with diet na tanghalian. Let's go! Hawak-hawak na ng kalbo yung sandata niyang gagamitin, finiflex pa, kala niya yata espada yan, tignan natin kung uubra. Try na natin bombahin guys gamit tong magic wand ko, tignan natin kung may himala bang lalabas. Nangalay na yung kanang kamay ko guys, kakabomba, kulang na talaga sa practice. Subukan naman natin yung standing ovation with left and right na kamay.
Guys, oh. Tignan nyo, oh.
Nasira kagad yung unang ginamit nating sandata guys, mahinang klase, kaya kinuha ko tong pangmalakasan natin, tatak Kalbong Seaman TV, oh yeah! Kaya pala nagbara yan guys kasi ang lakas ng alon kagabi, dyan lahat naipon yung mga dumi. Kaya kailangan natin bomba-bombahin para mahulog lahat ng dumi papasok doon sa tubo. So ayun guys, lumulubog na siya ng banayad, ibig sabihin niya magmimerienda na tayo, este natanggal na natin yung mga bara sa loob ng tubo. Bago tayo pumunta sa meriendahan, ito-double check muna natin para makasigurado tayo. Finished product na naman tayo guys at bibigyan ko yan ng 1 day warranty by Kalbong Seaman TV. Kung yung kalbo yung nagdumi sa banyo, meron din tayong tagalinis, tatawagin natin yung kaibigan natin si Boy Kilay. Isa din pala yan sa trabaho niya sa barko, naglalagay ng kape at tsaa sa loob ng kabina. Baka sa mga susunod na vlog ko guys, ipapakita ko naman sa inyo yung mga iba't ibang klaseng trabaho ng mga tao dito sa barko namin para magkaroon kayo ng idea. Katulad nito ni Janra, ang kapal ng suot kasi ang lamig doon sa pinagtatrabahuan niya kaya kukuha lang siya saglit ng merienda para makabalik na kagad siya doon. Marami talagang klase ng trabaho dito sa barko namin guys. Ang kinagandahan lang, marami din kaming pagkain tulad nito, donut, alright! Nandito na tayo sa pangalawang trabaho natin bago tayo magtanghalian. Ayaw mag-drain, nasira yung connection dito sa likod. Shoutout din pala sa mga katulad ko na nakaranas mag-hotel na hindi rin to alam kung paano paganahin. Alright! Nilatagan ko muna ng towel guys para masarap yung pagkakahiga ko kasi dito tayo magre-repair sa ilalim ng lababo. Kukuha pa nga sana ako ng unan kaso wag na lang, baka mamaya makatulog pa tayo. Suot na rin natin tong salamin para hindi tayo mapuwing. Kailangan talaga dito sa barko guys, marunong ka rin kumalikalikot at samahan mo na rin ng konting diskarte kasi hindi naman lahat yan ituturo sa'yo. Tulad nito, ngayon ko lang na-encounter tong trabaho na to, wala rin nagturo sa akin kung paano gawin to. Kaya pinag-aaralan yan minsan ng kalbo kung anong magandang diskarteng gagawin. Pero kung hindi nyo talaga alam yung gagawin guys, huwag kayo mahihiyang magtanong, especially kung English na may kasama pang nosebleed. Oh she! Nakonekta ko na yung mga dapat i-connecta doon sa baba kaya umaangat na yung stopper ng drain niya. Tetestingin naman natin ng may tubig.
Finished product na naman guys, bibigyan natin ng 1 week warranty yon by Kalbong Seaman TV. Ganun lang yun guys, konting kalikot, kakain na naman tayo ng tanghalian. Ito na lang yung mga kinakain ng kalbo, mga prutas at mga damo-damo. Hanggang kailan kaya kakayanin ng kalbo yung ganitong diet, abangan natin.